Joint Community Service of Pi Gamma Phi Douskilion, Bitoon Chapter de Siargao, and Guardians di Dapa. Viva Pi Gamma Phi! Viva Douskilion! Viva Douskilion! Viva Pi Gamma Phi! Guardians di Dapa! Yay! Thank you.
Ang pagtulong ang pinakamahalaga. Lalong-lalo na kung may sumang-ayon sa'yo.
Pi Gamma Phi Douskilion, Bitoon Chapter.
For today's video, may bago na naman tayong community service. Ito ang kung saan binalikan natin ang proyekto ng barangay at ngayong araw, dalawang grupo na ang magtutulungan dito sa proyektong ito. Ang kasama natin today ay mga barangay konsihal, barangay tanod, guardian at PGP Douskilion Bitoon Chapter. At gumawa sila ng gakit na tinatawag dito sa amin at dito namin papatong yung mga bato para mas mabilis matapos or mas makarami. Sa mga oras na to ay nagsimula na silang nguha ng bato at ito na yata ang pinakamataas na level ng dagat at kailangan ito lagpasan ng tambak. At this time ay nagsimula nang bumaba ang level ng dagat at tandaan na rin sila at nag-aasikaso para sa pagkain. At siya nga pala, bago tayo magpatuloy sa ating main topic today, at welcome muna pala natin ang ating bisita na kung saan si Prince Raketero Tubong Cabadbaran. At talaga namang natuwa ang PGP Douskilion Bitoon Chapter dahil binisita sila ni Prince. At talagang wini-welcome nila dito ang kabrad natin. At sa mga oras na to ay nagsimula na silang lumapa ng mga isda na kung saan ang mga guardian ang nangunguna dito. At ganito talaga ang nakasanayan nila na magkilaw ng isda at isasawsaw lang sa suka ng buo.
I can make it
Tanggalan na ng ulo at saka palikpik at yan, okay na. Isasawsaw na agad sa suka at diretso kain na. Yan ang tinatawag dito na kilaw.
like a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, Glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it's just closer. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa,
At ang higit sa lahat na hindi malilimutan kundi ang lungnik ng Tanduay.
loud. I feel the goodness all around, all around. Like
Sa mga oras na to ay tapos na kaming kumain at hindi na naman ako nakapag-video dahil hindi rin ako nagpapahuli pagdating sa kainan. At this time, binahagi na nila ng dalawang grupo. Isa ang dito nag-aantay at isa naman ang kumukuha ng bato doon sa medyo may kalayuan.
I
Kung baga, may taga-karga at may taga-diskarga.
try, I'm a natural star.
At kanina, binahagi lang sa dalawa ang grupo at ngayon binahagi na ito sa tatlo. Kung saan may taga-karga, taga-diskarga at taga-tagay ng Tanduay.
Up, got me saying wow, wow. Oh, wow. Glowing so bright, I'm going solar.
Dito banda nila kinukuha yung mga bato sa daanan mismo ng mga pambot para din ito safety sa mga dumadaan.
Nothing gets me
Ay kinukuha nila yung mga bato na nakaharang doon na malalaki.
like wanna have a party.
At ikarga sa jacket at dalhin dito sa kung saan main project ng barangay. At laking pasalamat ng taga-barangay at lalong-lalo ng mga konsehales at taga-barangay Tanod na may mga tumutulong na mga grupo dito sa proyektong ito at inaasahan nilang madali itong matapos upang masimulan na itong magamit na palig.